Nakakapagod ang paulit-ulit na cycle ng sahod, bayad at utang. Parang kahit anong gawin mo, hindi ka makakaahon at laging may kulang. Buwan-buwan, inuuna mo ang bayarin. Pero sa huli, balik na naman sa simula. Pero baka hindi pera lang ang problema, baka diskarte at mindset ang kailangang ayusin. Dahil minsan, hindi kakulangan ng kita ang sagot, kundi kakulangan ng tamang sistema sa paggamit nito. Tigilan ang paggamit ng utang bilang solusyon. Si Ninya ay isang empleyado na laging nagkakautang sa five six. Bawat buwan, sinasabi niya, last na to. Pero pagdating ng sahod, kulang pa rin. Kaya umuutang ulit. Hanggang sa naging normal na sa kanya ang may utang. Kinausap siya ng kaibigan niya. "Ninya, ang utang ay parang apoy. Kung hindi mo alam gamitin, ikaw ang masusunog." Doon siya natahimik. Nagsimula siyang maglista ng mga dahilan bakit siya nangungutang. At napansin niya, kadalasan dahil sa mga di planadong gastos. Kaya gumawa siya ng budget at pinangalanan ang bawat piso. Mahirap sa una, pero unti-unti niyang binago ang mindset. Ang utang ay hindi solusyon, kundi sintomas ng maling sistema. Ngayon, kahit maliit ang kinikita niya, wala na siyang utang kasi natututunan niya kung hindi mo kontrolado ang utang, ikaw ang kokontrolin nito. Matutong mag-budget, hindi lang magbayad. Si Carlo ay laging may pera tuwing sahod, pero laging broke bago matapos ang buwan. Sabi niya, hindi ko alam kung saan napupunta. Kaya isang araw, gumawa siya ng expenses tracker. Lahat ng ginagastos niya, sinusulat niya. Pati twenty pesos na milk tea at fifty load. Pagkatapos ng isang buwan, nagulat siya. Ang mga maliliit pala, kapag pinagsama-sama, malaki rin. Doon niya na-realize, hindi mahirap mag-ipon. Mahirap lang maging aware. Kaya gumawa siya ng budget plan. fifty percent needs, thirty percent wants, at twenty percent savings. At sinunod niya ito kahit gaano kahirap. Sa umpisa, nakakainis kasi parang puro bawal. Pero nang dumating ang emergency, may naipon siyang magagamit. Ngayon, hindi na siya natatakot sa due dates. Ang natutunan niya, ang pera ay parang tubig. Kapag walang lalagyan, laging nawawala. Kaya kung ayaw mong malunod sa utang, gumawa ka ng direksyon sa bawat gastos. Huwag gumastos para lang magmukhang mayaman. Si Mikey ay mahilig mag-post ng bagong gamit sa social media. Bagong phone, bagong bag, bagong shoes. Pero laging naka-credit card. Ang gusto niya kasi magmukhang successful. Pero ang totoo, puno ng utang ang likod ng kamera. Hanggang isang araw, hindi na siya makabayad. Tinawagan siya ng bangko. Kinabahan siya. Doon niya napagtanto, bakit ko nga ba kailangan patunayan sa iba na may pera ako? Simula noon, binura niya ang mindset na pakitang tao equals yaman. Nag-focus siya sa simpleng buhay at tunay na savings.
Ngayon, mas payapa siya. Walang utang, walang guilt, at walang stress. Kasi na-realize niya, mas mahalaga ang peace of mind kaysa sa branded shoes. Hindi mo kailangan magmukhang mayaman. Kailangan mo lang maging matalino. Dahil sa totoong yaman, hindi sa itsura, kundi sa kakayahang matulog ng walang iniisip na utang. Humanap ng paraan para madagdagan ang kita, hindi lang magbawas ng gastos. Si Ronnie ay isang simpleng security guard. Kahit tipid na tipid na siya, kulang pa rin ang sweldo. Kaya imbis na puro bawas, nag-isip siya ng dagdag. Tuwing day off, naglalabas siya sa kapitbahay kapalit ng bayad. Minsan, nagbebenta ng load o nagdi-deliver gamit ang bisikleta. Hindi madali, pero unti-unti siyang nakaipon ng maliit na puhunan. Ngayon, may tindahan na siyang pinapatakbo ng asawa niya. Na-realize niya na minsan, hindi gastos ang problema, kundi kakulangan ng kita. Ang iba, puro reklamo sa sweldo pero walang aksyon. Pero si Ronnie, gumagawa ng paraan. Dahil kung gusto mong makaahon sa utang, kailangan mong kumilos para magdagdag, hindi lang magbawas. Hindi mo kailangan maging genius. Kailangan mo lang maging masipag at madiskarte. Ang hirap ay pansamantala, pero ang resulta at tiyaga, pangmatagalan. Matutong sabihin ang salitang hindi. Si Joy ay laging nauutangan hindi dahil sa sarili niya, kundi sa iba. Kaibigan, kamag-anak, kapitbahay, lahat lumalapit. At dahil ayaw niyang masabing madamot, laging oo. Hanggang siya na mismo ang naipit sa utang. Isang gabi, napaiyak siya. Bakit ako laging kawawa? Doon niya naisip, hindi pagiging mabait ang pagbibigay ng hindi mo kaya. Ito ay pagiging iresponsable sa sarili mo. Kaya simula noon, natutunan niya magsabi ng pasensya na, hindi pa kaya ngayon. Sa una, awkward. Pero kalaunan, natutunan din ng mga tao na respetuhin ang kanyang limit. Ngayon, mas mapayapa ang buhay niya at unti-unti niyang nababayaran ang mga dating utang. Kasi minsan, ang tunay na kabaitan ay hindi sa pagbibigay, kundi sa pagtatama ng sarili. Kung gusto mong makawala sa utang cycle, matutong protektahan ang sarili mo sa oo na walang plano. Dahil ang hindi, minsan yan ang unang hakbang sa kalayaan. Ang utang cycle ay hindi sumpa. Ito ay resulta ng mga paulit-ulit na maling desisyon. At kung gusto mong makalaya, kailangan mo munang tanggapin na may kailangan baguhin. Hindi sapat ang gusto ko makaahon. Kailangan ng aksyon at disiplina. Ang bawat piso ay may direksyon. Ilaan mo sa pag-unlad, hindi sa paulit-ulit na butas. Dahil sa dulo, ang tunay na yaman ay hindi dami ng pera, kundi kapayapaan ng isip. Maraming Pilipino ang hirap sa utang. Hindi dahil tamad, kundi dahil walang tamang sistema. Nakasanayan na kasi nating umutang tuwing may problema. Pero ang totoo, ang utang ay dapat pang emergency, hindi pang lifestyle. Kapag sinanay mong mangutang para lang makaraos, hindi ka nalalaya.
Kasi bawat utang ngayon ay bawas sa kalayaan mo bukas. Pero kung matututunan mong kontrolin ang pera, hindi pera ang kokontrol sa'yo. Kailangan mong maging matapang, harapin ang totoo. Na minsan, tayo mismo ang dahilan ng utang natin. At kung tayo rin ang dahilan, tayo rin ang solusyon. Magsimula sa simpleng pagbabago, mag-budget, magtipid, mag-ipon, at magdisiplina. Hindi kailangang malaki agad ang resulta. Ang mahalaga, may progreso. Kasi ang pag-ahon ay hindi malaking hakbang. Ito ay libo-libong maliliit na desisyong tama. Ang taong marunong tumanggi sa tukso, siya ang tunay na mayaman. At tandaan, hindi mo kailangang mayaman para makaahon. Kailangan mo lang maging responsable dahil ang pera, hindi yan tungkol sa dami, kundi sa kung gaano ka kagaling mag-alaga sa maliit na meron ka. Kaya kung sawa ka ng maging alipin ng utang, simulan mo na ngayon. Kontrolin mo ang pera mo bago pa ito ang kumontrol sa'yo. Kaibigan, sana may natutunan ka sa video natin ngayon. Hanggang sa muli, kita kits!